Buhay ang naging kapalit ng paniningil ng isang babae sa Cavite matapos siyang patayin at pagkasyahin sa isang icebox ng pinautang niyang kapitbahay.
Nagpautang, patay at sinilid sa cooler ang bangkay. Viral at trending ang news tungkol sa babaeng naniningil ng utang na pinatay. Pagkatapos patayin, isinilid sa cooler. Bandang hapon ng May 15 sa Trece Martires, Cavite, pinuntahan ni Ana ang nagpautang, si Wilson ang umutang, para maningil. Magkano ba? 50,000 pesos. Tila nauwi sa pagtatalo at sinakal ni Wilson si Ana gamit ang lubid. Ang mura naman ng buhay. Kawawa naman ang dalawang batang anak ni Ana na wala ng ina. Hindi lang yan, isinilid ang bangkay ni Ana sa isang pulang icebox para itago ang krimen. Sinabi ni Wilson sa misis niya na may patay sa cooler at isinumbong siya ng misis niya sa pulis. Nagtago si Wilson pero nahuli agad ng pulis. Anong kaso? E di murder. Kasi pinatay niya ang biktima. E lalaki siya. Baka ginamit niya ang lakas niya bilang lalaki para patayin ang babaeng nagpautang. Pinagplanuhan ba niya? Kung oo, evident premeditation yan. May treachery ba? Bigla ba niyang sinakal si Ana? Nakatalikod ba si Ana nang ginawa niya yon? Sabi ng Article 248 ng Revised Penal Code, kapag pinatay ang biktima gamit ang lakas bilang lalaki, premeditated o treachery, murder yan. Kapag hinatulang may sala, makukulong siya ng 20 to 40 years at pagbabayarin siya ng danyo sa pamilya ng biktima. At ito pa, namatay man ang biktima, may utang pa rin siyang tumutubo na kailangan pa rin bayaran sa pamilya ng biktima. Para sa karagdagang impormasyon, i-follow niyo ako, Walang Lokohan, kay Atty. Tony Roman.